Hello guys! Ano ba ang mas practical gamitin? Ang inverter na ref at aircon or non-inverter? Pag-usapan natin yan habang nagre-repair ako nitong ref. Magpapalit tayo ng board. Pina-check up ko kasi ito nung isang araw at sabi ng technician, sira daw yung board. So papalitan natin. Kaya ko na daw palitan yan. So huwag kang magulo dyan, Loke. So papalitan natin. Tapos pag-usapan natin kung ano mas practical, inverter o non-inverter. Sige, habang nire-repair ko to. Okay? Ayan. Pinicturean ko muna siya. Kasi tulad niyan, merong kulang na socket. Oh, baka mamaya makakalimutan natin kung may nakakabit ba dyan o wala. So, pinicturean ko muna para mamaya pagpalit natin itong board, sigurado tayo sa connection. Okay? So, no, natanggal ko na yung connector, tapos yung board nakaipit lang siya. Ayun. So, wala siyang screw. Ayon po dun sa technician ng ref, plug and play lang daw po ere. Ito po ay pinahanap ko lang sa anak ko sa mga Shopee, ganyan, mga online na ano tindahan. So, tingnan natin, mura lang naman ang bili namin dito eh. Magkano bili mo dito, ate eh?
1.
1, 2. Oh, pwede na nating isugal. Kaysa bumili tayo ng panibagong ref. So, ayun o, yun yung walang laman. Babalik na natin ire. Bago, babalik na natin mga connector. So, yung mga connector naman po na yan, hindi po tayo magkakamali kasi magkakaiba sila ng ano, korte. Ayan guys, naikabit na natin yung mga connector. O, paalala po, first time ko lang po itong magpalit ng ganitong board. So, tingnan natin kung sa <laughs> oh, kung gagana. Okay. Mga lods, naikabit na natin yung mga connector. Isasaksak na natin yung power niya. Double check natin. Okay naman. Itong dalawa, wala talaga. Ito yung pinaka-power niya. Okay, kung ano man yan. Tama naman. O, sige, sasaksak na natin mga lods ha. Takpan nyo tenga nyo ha. Ito, isasaksak na natin lods ha. Huwag kang puputok. Takot ako sa putok. Ayan. O, sabi ng technician, mga 7 minutes daw yan.
Tapos, tingnan ko din daw kung may magbi-blink doon. Kapag daw nag-blink, may mga blink, merong mga error codes daw dito yan. Tingnan natin. So, 7 minutes bago tumakbo tong board na to, bago gumana. Antayin natin. Magkwentuhan muna tayo habang inaantay natin na gumana. So, balik tayo doon sa topic natin guys na ano yung mas practical gamitin. Yung inverter or non-inverter. Non-inverter, mas mura. Sa tibay, alam nating lahat na napakatibay ng non-inverter kasi tingnan niyo yung mga luma nating mga ref, mga aircon. Talagang napakatagal bago masira, di ba? Samantalang itong inverter, itong ref namin na to, 3 buwan pa lang yata eh. Nasira na agad yung board. Yan ang problema sa inverter. Kasi ang pagkakaiba ng inverter sa non-inverter, yun nga, yung tatlo yung setting ng motor ng inverter. Huwag ka magulo dyan, Loki, <laughs> baka makuryente ka. Si Loki lumalapit sa board eh. Tapos yung inverter, meron siyang board na yun yung nagko-control. Kaya bumababa yung kuryente, hindi masyado malakas. Di katulad ng inverter, no, yung sorry, ng non-inverter, walang nagko-control na board. Kaya yung lakas ng motor niya, yung pirmes, yung ano, pirmes lang. Kaya kumbaga sa electric fan natin, simplihan na lang natin, lagi naka number 3 kumpara dito sa inverter na nasa setup niya, napapahina niya. So, hindi tayo expert sa paggawa ng aircon, yun lang yung ating mga base sa ating mga research. So, correct me if I'm wrong, comments lang kayo mga lods. So, ito, inaantay natin ng 7 minutes kung pipitik yung compressor. Okay. So, ayun mga lods. Kanina kasi inaantay ko yung compressor na tumakbo eh. Hindi ko narinig. Siguro kasi daldal ako ng daldal eh. Ito, ang tagal ah, mahigit 7 minutes na. Kasi hinawakan ko tong gilid, eh, parang nagbabibrate na. Ngayon, tinawagan ko yung technician na kaibigan natin. Sabi niya, tinanong ko kasi meron ba akong LED dito sa ano din eh, sa board na nag-i-indicate na may power siya. Sabi niya dapat daw walang LED na umiilaw dyan kasi pag may umiilaw na LED, may error yung board. So wala. So okay yan. So gagawin natin, o-observe natin tong ref kung magdidire-diretso. Ang clue daw niyan, dapat uminit itong gilid. Ibig sabihin tumatakbo na yung ano niyan, yung compressor.
So, palagay ko okay na to. Observe na lang natin. Tapos lilinisin ko yung ref mamaya. So, okay na. Successful tayo sa ating first time magpalit ng board ng inverter na ref. Sa halagang wala pang 2,000 eh. Oh. Observe na lang natin. Nakatipid tayo. Balak na sana namin bumili ng ref eh. So, ayan mga lods. Ayan lang. Tapos pagka gusto nyong magpa-repair doon sa kaibigan natin na gumagawa, message nyo lang ako, comment lang kayo, bibigay natin yung number niya. Kasi mahirap humanap ng matinong technician eh. Ayan, observe natin. Tapos yung topic natin na alin ba ang mas practical, inverter or non-inverter, o comment lang kayo. Loki! Loki boy! Good job!
I have experienced that twice.
Lamig!